Magandang umaga po guys. So muli ito si Boatbuilders. So ito yung part 2 guys. Kahapon na ginawa ng ano, nagmasilya yung mangyari. So ano sila na hindi daw maganda yung pagkatira. So pinabaya na lang sa atin guys. So tayo lang, ako na lang magtapos ng ginagawa nila guys. So ayun, hindi maganda yung pagkamasilya nila guys. So ang ginawa ko ay nag-sander ako ng ano, tinanggal natin yung mga hindi ayos yung pagkabatak ng masilya guys. Tsaka naglagay tayo ng ano. So hindi ko lang yung pinakita kanina guys pag ano ng cutting ng drum. So nilagay natin to, nakapaglagay na tayo ng kilya. Yan. Yung gamit natin kilya guys ay 2x4. Hindi 2x4 lahat, mayroon 2x5. So naka-slant yung ano kasi yung kahoy natin ay short tayo sa ano, sa tamanyado. So guys, nakapag-mix na ako ng ano <clears throat> ng epoxy. Ayan, ganun pa rin yung A at B, halo nyo lang mabuti guys. Tapos yung gamit natin na epoxy ay Pioneer pa rin. Yan. So gumagamit din tayo ng ano, ang lacquer thinner na Mayon, pangpalabnaw ng epoxy natin at para mas lalong nagmi-mix yung A at saka B. Maganda yung resulta yung ganyan guys. So nilagyan natin ng kunting pintura na Perglaze. So continue tayo guys paglagay nito. So pasensya na guys, yung pag-cutting ng drum kanina ay hindi natin maiwasan na bawal ipakita sa YouTube yung mga gamit natin. So ito yung mga nakat na ano. So yung isang drum guys ay isang ganito. Ayan. So ito lang yung natira guys. So umpisa tayo mamaya guys. Ayan, pinagdugtong-dugtong ko na lang yung mga ano. So ginawa ko guys kasi mahirap talaga mag-cut ng drum. So nag-planer ako guys dito yung bawat tagiliran. Yan. So ito yung ginagamit ko guys na planer. So ginanyan ko siya guys.
Ang ginawa ko para hindi lalong masira yung ano natin, kasi papasukan ng mga dumi-dumi guys, nilagyan ko siya ng screen guys. Kasi may tendency kasi guys na papasok dito. Tapos nilagyan ko na lang ng packing tape o masking tape para yung mga kinain naman ganito guys ay hindi papasok. Kasi hindi lahat ng dito guys na nagbubuga ng hangin, ito ay nag ano guys, so mahirap na masiraan tayo kasi ito ay polyethylene. So siguradong mapasok dito sa ano natin, sa armature. So continue tayo guys. Ayan, at maglagay na tayo dito guys. So, gamit natin yung D1 na bronze na pako. Iyan ang gagamitin natin dito, pako. So guys, ilagay ko na muna sa stand pan yung ano natin, yung cellphone natin. Yan, para makapagtrabaho tayo ng maayos. So ito yung gamit natin guys, oh, na palita guys. So umpisa na tayo guys magpahid ng ano, epoxy. Dahan-dahan lang guys pag ano, paglagay ng mga epoxy guys. Hindi ito pabilisan guys. Ang importante na masilya lahat ng lapatan ng ano, plastic. Ang purpose nito guys ng plastic ay hindi madaling madudurog yung ano, kahoy. Kasi malaking bangka na ito guys. Hindi natin maiwasan na naka ano tayo ng ano, ng mga batang sa laot. At saka pwede itong ano guys, protection din ito sa mga matitigas na ano, mga buhangin, bato. Yung mga parte guys na ano, hindi masyadong pagkaayusin natin yan. Batakan na muli natin ng epoxy para maganda yung pagka ano, pantay na pantay.
So tapos na tayo guys. Ilagay na natin yung ano guys. So nagtaka kayo guys, kahapon ay marami sila nagtrabaho kasi tulong-tulong sila. So ako guys, talaga kung ako lang taga naggawa na sumusulong ito guys, wala akong partner. So dagdagan natin ng pako guys. Talagang magasto ito guys sa ano, sa pako.
Yan guys, kung napansin nyo, marami tayong pako na ipinako para mas lalong didikit yung ano natin guys, epoxy. Yan. Tanggalin muna natin yung ano, mga ito guys, ay masilyahan pa rito guys, yung gilid, yung ganyan. So bago tayo mag-apply ng pintura. Yan. So tapusin muna natin guys yung dugtungan. So kita ba sa camera natin guys? Yan.
So dugtong tayo ulit guys. So kung napansin nyo guys, marami tayong mga project na ano guys, ipakita ko sa inyo guys. Ayan. Waiting yan guys. Pagkatapos nito guys ng masilya guys ay maghinto muna tayo. Doon ako mag-continue sa isa. Kasi kompleto na yung materialis. Yeah guys, hindi tayo naubusan ng trabaho guys. So continue tayo guys. Yung lapat na lapat yung ano natin guys, oh. Yan. Napansin nyo, nag-iisa lang ako guys. Kasi noon may mga ano ako guys, alalay. Kaso lang naghihiwalay din sila dahil may mga kanya-kanya din silang mga pakyaw. So nag-ano na kami guys. So kung mga ganito lang mga ano trabaho, ay kayang-kaya naman i-boat builder guys. Yung mga ganitong mga trabaho lang. Maliban naman kung mga malaking project guys, ay sama-sama talaga kami. Napaka ano ito ng pako guys. Dapat tadtad ng maraming pako. Mahulog yung cleaner natin guys. Safety natin guys.
So ayan guys, lapat na lapat guys. So part 2 tayo guys kasi 18 minutes na tayo guys sa pag-upload. Di tayo marunong mag-edit-edit guys. So continue tayo sa part 3. So again, ito si Boatbuilder at maraming salamat sa inyong panonood sa mga antingeros at antingeras. So tigil muna tayo sa mga ano guys, paghahunting ng pangpaswerte. So maraming salamat, Luzon, mga kay Chris TV, shout out sa inyo, Solo Fishing, sa lahat ng mga boat builder sa Luzon, Visayas, Mindanao, sana ay makapag-share kayo ng mga ideya paano mag solid yung trabaho natin o Para mga design ninyo ay sana ipakita nyo na naman guys. So pasilip ko yung guys, yung design ko guys sa tawag na Dinorado type. So ayan siya guys, Dinorado type yan. So yung cellphone natin ay nakatindig. Dapat sana yung cellphone natin guys nakaganyan. So nakatindig kasi yung cellphone holder natin ay ano na, may diferensya na dahil sa kalumaan na rin guys. So pasensya na kayo guys, yung mga comment nyo ay hindi ko masyadong makita kasi yung cellphone ko na ginamit ay nabasag yung LCD. So kayo na mag-comment kung okay yung camera natin, kung malinaw ba sa inyo. So sikapin natin na makabili tayo ng GoPro o di kaya ibang bagong cellphone para pang vlog natin guys. So ayan guys, ang ano type na si Dinorado type. So ganyan ang kamarote. So abangan nyo guys, pag set up ng 3 engine, tatlong makina. Kasi guys, ako lang talaga dito na unang gumagawa ng tatlong makina yung ginamit natin na diesel. So nakadepende yan kung anong klase makina gamitin, low gear o high speed. So kahit anong makina ay magawa natin ng paraan guys na mailagay sa ano natin makina. So ayan guys, oh, yung mga lumulutang yan guys sa ano, taas. Yan, ako ang gumagawa niyan lahat. Yan guys. Ayan. Yan. So ang dami guys, lahat for may apat na makina, may tatlong makina. So ito guys ay dalawang makina lang yung gamitin natin. So ganun pa rin, ang kasko ay plywood. Yan ang ginawa natin ay tabla. So salamat sa inyo at hanggang sa muli, dito lang po si Boatbuilder.